Ah, ang sarap talaga kapag may kape.
May kape ka nga. Wala ka namang katabi. Nga nga.
May katabi ka nga. Huh? Kabit ka lang naman. What? Tanga.
Gago.
Hindi man ako kalakihan. Nasa dila naman ang aking kapangyarihan.
Alam nyo ba na marunong akong tumingin ng inyong hinaharap? Ah? Lapit ka. Lapit pa konti. Malaki ang iyong hinaharap na problema.
Oy.
Ano?
Alam mo bang patay na patay ako sa'yo?
Wow.
We.
Oo nga.
Bakit buhay ka pa?
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Dati, takot ako sa palaka. Pero nung nakita ko yung palaka mo, gusto ko na siyang ikis.
Wow.
Pwede.
Ayoko!
Miss, totoo bang mainitin ang ulo ng mga walang dilig?
Ano ngayon sa'yo?
Wala akong arte sa pagkain. Kung anong nakahain sa lamesa, yun ang kakainin ko. Oo, ano gagawin mo?
Higa sa lamesa.
Hello, love. Kamusta ka na dyan sa abroad?
Eto, okay lang love. Healthy naman si baby sa tiyan ko.
Oh no! Eh love, nalilito pa rin ako eh. Normal lang ba talaga na mabuntis ka kahit na L D R tayo?
Oo, kasi nung nagbibideo call tayo, hindi tayo gumamit ng screen protector.
Nasa kamay daw ang tagumpay. Bakit nung inaraw-araw ko dun sa C R, hindi naman ako nagtagumpay? Lupay-pay pa.